Yan, good morning mga boss, good morning. Good morning mga boss, good morning. Tayo po nandito sa bukid, yung ating attire. Yan, nakapambukid. Swimming pool. Yan, private swimming pool mga boss. Yan, ang kanyang bukid sa, yan, kumpa. Yan ang bukid. Yan, dito po sa probinsya, sa bukid, buhay probinsya. At yun po ang lagay ng mga itik. Yan, mga bibi yun. Itik, ang dami yun. Paitlogin. Yan, pakita natin sa taong bayan. Hmm, nakita nyo ha. Nasa buk nasa bukid ang bu ang ang hanap buhay ay sa sa yan, pagsasaka. Pero nakita nyo ang kinalabasan, no, asensado. Ang dami sasakyan, mga malalaking mong ano, yung mga mga pangharvest ng palay yun, oh. Kung tawagin ay halimaw. Ayan, oh. Nakita yung kabuhayan mga boss. Uh-huh. Yan, pakita natin, pakita natin, ikutan natin saglit yung yan. Meron siyang baka, yan oh. May alagang baka, yan oh. May alagang baka pa siya, oh. Mm-hmm. Buhay probinsya. Yan, pakita natin sa taong bayan ang kung anong pinagkakitaan dito sa probinsya, mga boss. Yan. Pakita na sa taong bayan kung anong pinagkakitaan sa probinsya. Ayan, mga boss. Ayan, oh. Mm-hmm. Lupit. Ayan, mga bibi, oh. Itik. Ayan. Ayan, oh, itik, oh. Mm-hmm. Yan, ang mga itik. Ang dami. Yan, pakita sa taong bayan, mga boss. Yan. Yan, para sa yung ating mga panoorin, ay maiba naman. Yan, mga boss. Yan. Yan. Eh, medyo madilim pa po kasi ngayon ay alas sais ng umaga. Yan, alas sais ng umaga mga boss. Yan. Mm-hmm. Yan. Yan. Pakita na sa taong bayan mga boss ang kabuhayan dito sa probinsya. Yan mga boss. Yan, ang kabuhayan dito sa probinsya mga boss. Yan. Yan mga boss, lakad-lakad tayo. Yan. Mga nangingitlog na mga boss. Yan, nangingitlog. Mm-hmm. Lakad-lakad tayo mga boss. Yan. Mm, dami mga boss, oh. Mm.
Dami. Yan pa. Hmm? Yun pa, oh. Lupit. Hmm. Yan pa mga boss, oh. Pakita natin sa taong bayan. Oh, may nakawala pa. Hmm. Yan mga boss, oh. Mm-hmm. Nakita nyo, may itlog, oh. May manok pa. Lupit, oh. May itlog, oh. Mm. Yan, oh. Dami, oh, mga boss. Kabila yan. Yan ang buhay probinsya. Yan, oh. Mm-hmm. Yan, oh. Buhay probinsya, mga boss. Yan. Oh, nangingitlog, oh. Mga nangingitlog. Yeah. <laughs> Punta mo sa ano, yung, ayan mo yung Julio de Gaso check mo. Follow, follow na lang kasi hindi, na, hindi yata pwedeng add na. Pero subukan mo yung add. Yung sa Julio de Gaso, follow mo, pindot lang follow. Following ka nun. Hi! Hello! Yeah! <laughs> Nasaan, nasaan? Naka, hello! Yeah! Kita-kita. Babiral ka. Hmm. Nakita niyo mga boss ang, ayun oh, sa sipag, yan. Ang kabuhayan, ang lawak, oh. Yan, dami niya sasakyan. May mga pangkulig, pangsaka ng palay, pang-harvest. Yan, mga itik, dami. Yan, uh, ba bahay ng tauhan niya. Yan mga boss. Yan. Ito, at ito pa, ito yung harvest ng ano, yung pag, yung gilingan ng palay, yan mga boss. Para maging bigas, yan. Gilingan ng palay, yan. Kaya, kaya pagka sila nagsasaka, ayan, yung kanyang sakahan, eh sila na rin ang ano, dito na rin ano, hina, uh, ginigiling. Yan, pakita natin ang B B. Yan. Uh, close up B B, close up. Ayun oh, lupit. Laki mo, baby. Ayun, lumipad na. Yan. Ito po ang yan, bu buhay probinsya mga boss. Nakita yung bukad sa kabukiran. Lawak oh. Yan. Buhay probinsya. Nakita yung mga boss. Yan ang kumpa ng kumpare ko, kumpare Kumberto. Nandun yung kanyang itikan yung pinakita sa inyo kanina. At ito ang kanyang bukid, ang lawak ko. Yan. Yan. Lawak. Uh-huh. Mga manok ah. Kaya masarap sa probinsya. Eh. Magtanim ka lang eh, mabubuhay ka. Yan. Yan.
Yan, nakita niyo mga boss. Kung natatandaan niyo mga boss, kung natatandaan, kung natatandaan niyo, nung nakaraang isang linggo na nag-video ako na may nag nagkoko, nagkokobota, nag nag ano nag nag-aararo ng palay sa suyod. Yan po yan, yan oh. Yung isa kong video na mga isang buwan na. Yan, na, nakita yung palay, ang ganda no. Yan, yung nag ano nagkukuliglig may kubota na yung nasa nasa bukid. Yan mga boss oh. Nakita niyo ang palay, ang ganda no. Yan, yan yung binidyo ko, yan, yan palay na yan. Oh, isang buwan lang yan. Ganda na no mga boss. Yan, yan po yung kapatid yan, magkapatid yan si Kababi at si Kaberto. Yan, aking mga kumpare. Yan mga boss oh. Galing ano? Yan, ito to pagtawag ng buhay probinsya. Eh, sa probinsya hindi ka magugutom. Bilhin nyo, sili oh, nagkalat oh. May siling mahaba, may sibil, may siling tari yung mga manghang yan oh. At may palay, uh, nakita yung patola, ang dami. May, may papaya pa. Hmm. Kung ano no, yan, ang dami. May mga talong, may mga kalamansi, uh, sitaw. Uh-huh. Kaya nga sa, dito sa probinsya, hindi ka magugutom mga boss. Masarap ang pakiramdam. Nakita yung kalawakan. Ang lamig sa mata. Mm-hmm. Yan, ang buhay probinsya, mga boss. Ang galing ano? Mm-hmm. Yan tatawag na buhay probinsya. Galing. Yan. Mm. Yan o. Mm-hmm. Ayun si Kababi. Ayun o. Hello, good morning mga boss. Yan, pakita natin sa taong bayan ang buhay probinsya. Nakikita niyo mga boss yan, yan, yan tubig na yan. Yan, yung ilog na ito. Tsaka yan, ilog na yan. Yan pong ilog na yan, nanggagaling pa rin po doon sa Angat Dam. Doon sa sapa doon, merong kanal. Pinapapasok ang tubig dito. At ito naman tubig ito, galing sa Angat Dam, pumapasok diyan sa mga palayan na yan, yan, sa mga palayan. Kaya tuwing nag-harvest, uh, tuwing nag-harvest, eh, nagbubuwis din sila sa la, na, la, laiya. Yan, yun yung nag, nangangalaga ng, ng ilog. Nangangalaga ng ilog yan mga boss. Yan. Yan po patungo sa mga bukid na yan.
Yan. Yan ang pinaka-irrigation supply ng mga mga tubig na yan. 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 Nakita niyo mga boss, oh. Ito ang ito inararo na isang linggo, yung vlog ko na isang linggo. Ah, mga isang buwan na ngayon siguro. Yan, nakita niyo mga boss, oh, ganda na. Ah, nang, nang, nang pinakita ko sa yung kubota, yung nagkukubota, yung paikot-ikot sila diyan, ah, may dalang uh, matablang mahaba. Yun, no, naglalakad na yun si pare, yan, si pare Bobby. Yan, oh, nakita niyo? Mm-hmm. Galing ano? Yan ang tatawag na buhay probinsya. Galing. Mm-hmm. Sa, sa, saan ang daan?
Dito may tindahan doon kay Ome. Kay Eskinita yun. Pupunta ka doon.
Makaka, makakadaan ng motor.
Eh, eh bukid. Makakadaan, mahihipin mo yung motor sa kalsada lang.
Pero, pero konti na lalakarin ko.
Malayo rin. Ito tsaka yung sapa na yan.
Ang lalakarin ko?
Oo.
Ah.
Pilapil lang yun. Eh, baka lumusot ka doon.
<laughs> Ay, ang daming nanood sa akin ng, ng inaano natin to. Ano tayo? May ilan ba na ito? May isang buwan na mahigit?
Wala pa.
K- kailan gayon?
Wala. At, at trenta. Ngayon, ang isang buwan niya, at trenta sinabog yan.
Ano ba, ano ba ngayon? June? June, ng June? June ba yan?
Oh, June.
Nung, nang, nang binibidyo ka rito?
twenty-nine, twenty-nine. Oo, twenty-nine.
twenty-nine. O, isang buwan nga pa lang yan, oh.
Eh, kaya ang isang buwan, at trenta ko sinabog yun. <laughs>
<laughs> Galing ano. Ay, sabog pala.
Sabog yun.
Oo nga, ano. Pero matab, kaabono mo lang yan sigurado.
Oo.
Ganda, oh. Berde-berde na siya. Ba't na rin nagtubig yata yan?
Hindi, huli yan eh.
Ha?
Nahuli yan eh.
Hindi, yung abono, inaabot.
Eh, hindi, kaano lang yan, kahuhulip lang yan. Hindi ka makani. Madalang-dalang yan eh. Ito malimit eh.
Uh, galing ah. Yan ba yung binomba mo ng pang, ano, pang pandamo? Bakit hindi madamo?
Eh, binumbag sa damo yan.
Kasi ng araw, naalala ko yung kami, ganyan, ganyan kalaki, o weeder kami, gano'n, yung tinutulak na kwan.
Weather. Weather. Eh, eh diretso yun. Tinutulak. Wala na ngayon nun.
Oo.
Bihira na yun.
Sa amin, di, di ba nawala yung tinutulak na gano'n?
Oo.
Nawala na sa amin yung, meron silang hinihila yung kamukha lang sa'yo, yung kahoy. Tapos meron siyang pako, yung mahabang bakal, pangguhit.
Ay, eh, tabla, tabla naman dito pag pag-uhit.
Mer ah, gano'n.
Tabla. Hal, hal, oh, halangat tayo yun.
May guhit. Oo, gano'n nga. Ganon, ganon din dito.
Oh, meron din ganun eh. Kaya lang matrabaho rin eh.
Matrabaho nga. May tagahila.
May tagahila. Eh,
Eh, nung nakaraang isang linggo, nag-video ko sa amin sa Batangas.
por salop yun eh.
Ha?
Ang labanan nun. Kulang salop. Kung ano bini.
Oh, nag...
Eh, mahirap din humila nun. Pag hindi ka sanay eh.
May... Oo nga.
Pag sa pilapil, sanay puro diretso. Angat ka na angat, balik uli.
Ano sila eh? Uh, hindi, labing isa sila.
Dalawa lang yun, sa halinhinan lang.
Sampu yung nagtatanim at isa yung tagahila.
Humihila.
Kasi yun lang isa medyo marunong eh.
Eh, parang ganyan kalaki, isang ektarya kalahati. Tinapos nila maghapon. Sabi ko, magkano araw nyo? seven hundred isang araw. Mag magkano ba dito ang araw? Ganun din?
five fifty.
five fifty. Medyo mataas yata doon, no?
Eh, hindi, matrabaho, ano kasi yun. Ang tanim nun, pasulong, hindi man paatras eh.
Hmm. Oo, yung mayroon sa susod ng guhit.
May sinusundang guhit yun.
Pero diretso rin.
Eh, eh kaya nga, may, kaya nga ginuhitan eh.
<laughs> Pwedeng hindi rin ganun.
Oo, oh, widirin. Eh, hindi na magwiwi, mahirap din mag-weeder eh.
Ah.
Eh, kung wala ka namang weeder, ala na nga yung ganong weeder.
Mm.
Dati kami may weeder.
Oo nga, oh. Tsaka, tsaka, tsaka hindi na uso yun.
Oo.
Ay, nang araw natatanda ko pagka kami nagwi-weeder na gano'n. Naku po, mahirap din.
Kaya lang niwi-weeder yun, may, may damo yung pagitan.
May damo, oo. Eh ngayon, hindi na, ano.
Wala na.
Binobomba na ng pandamo, pero hindi, yung pandamo, ganyan sa kapatid ko eh, kasi ang kapatid ko, ito, yung bukid namin, siya nagmana.
Sa damo.
Siya nagsasaka ba? Ganon. Eh, ganyan nga ang trabaho niya. Pagkabomba,
Eh, pag naman hindi mo binombat na atraso ka, dadamuhin din kahit na bombay mo.
oo, oo. Eh, kamukha niya, makaka-recover pa yan.
Oo, nakarecover yan. At eh, pumunta ka sa San Linggo, pantay-pantay na yan.
Pantay-pantay na. Ito, ganda.
Eh, hulip yun eh, madadalang na yun.
Ito, ito ano, berde-berde, ang ganda, oh.
Hulip yun.
Berde-berde.
Doon, esta, yung ano sa Taberto, ayo, yo!
Maabot ko. Subukan ko. Saan, saan ang daan?
Eh, doon nga, may, may paraan doon.
Parang ano, parang,
Di ba meron, may pate doon?
ah.
Makikita mo, doon sa daan na yun, diretso.
Hindi, di ba ano yan? Yung ano to, yung laberada na.
Eh, ay, sa gawi pa doon. Bago dumat yung La Mirada gawi doon, dito naman ito, sa gawi na ito.
Oo. Uh, Sa kagaling, galing sa dulo?
Pagsakate. Kalabaw.
Ah, nagsaka ka? Nasaan ang inasinaka mo?
Hindi, nagsakate ko sa kalabaw.
Oo nga, nasaan?
Andun.
Nandun yung kalabaw mo?
Hindi, andun yung damo, andyan ang kalabaw ko.
Hahakutin pa? Ayun, oh. Uwi ka na ba? Saan, saan ba yun, May aso ka dyan?
Ay, diyan, yun nakadaan. Ay, meron na, tara.
Ha?
Tara.
Baka kagatin ako.
Hindi.
Binigyan ko yung ano eh, yung bibi ni Caberto.
Ay, itik.
Oo. Eh, ang dami eh. Nakakatuwang video eh. Yan. Sipag mo rin, ano? Ha?
Eh, yun ang dito nabubuhay. <laughs>
Hindi, bilib nga kasi eh, ita mo nga eh, lakas mo. Samantalang yung iba eh, gegewang-gewang na. Kainom. <laughs>
Eh, umiinom din naman tayo. Kasi, may, kumbaga sa ano, may oras ang inom.
Ha?
Hindi basta inom, sa, sa hapon na hapon na.
Oo. Oo, pagkahapon lang.
Oo.
Pero ikaw naman yata, beer lang, ano?
Beer.
Oo. Eh, yung kadalasan sa probinsya, lalo sa Batangas, gin bulag.
Gin.
<laughs>
Oh, bibitis yun.
Ha?
Kailangan yun, ang pulutan mo masasarap yun para yung baga, susunugin ng
Oo. Tsaka ano, yung ako pag tumitira ng gano'n, gusto ko may sabaw eh. Kasi pag na ininom mo, ang sakit sa dila.
oo. Sa lalamunan.
Oo, parang eh, uminom ka, eh, nakangiwi ka.
Ayan, ang galing oh. May ilan ang kalabaw mo diyan?
Dalawa ang dinit eh.
Nang, teka, tat, eh, yan, galing ano? Ah, bibidyo ko pala yung, walang ito, galing ano? Ay, wala yung malalaki mo? Oh, dami pala mo aso. Wow.
Hey!
Galing. Dami palang aso ano? Ayos ah. Ibig sabihin, umuwi, umuwi ka rin sa atin. Umuwi ka rin sa atin.
Oo. Lumalabas ako madaling araw. Umuwi ako ng gabi na rin.
Bakit may mga may mga tao naman dito eh, no?
Ala, alam tao dito.
Hindi, yung kamukha ni na Bob na, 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 na pangato, yung si si ano pangato, yung bata na kay Berto.
Ay, ito, may nakatira doon. Ito.
Jerome, Jerome.
Ang Jerome.
Oo, yan. Sige mga boss, salamat po.